Grabe, ang gagaling ng maglakad at naglalaro na ang mga puppies ni Achichi.
Wow!
Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
For today's video, pahinga naman muna tayo sa pananakot sa ating pack members at alalahanin muna natin na meron pa mga Junakis si Achichi.
At
ngayon nga naisipan ni Mother na paglaruin nga muna sila dito sa labas kasi alam nyo ba sobrang lilikot na nila at nag-iiyakan na nga sila doon sa kanilang bahay kasi gusto na nilang magtakbo-takbuhan. Eto na rin nga pala ang itsura ng house nila ngayon. Kung mapapansin nyo talagang kahit anong palit ni Mother ng box dyan ay talagang sobrang nawawalsag dahil nga po sobra na rin sila umihi. Malalaki na nga kasi sila at syempre hindi na rin sila pinaiihi ng kanilang mama Achichi. Talaga umiihi na sila ng kanila kaya naman talagang mabilis mabasa yung kanilang lata. Tapos mukhang ayaw na rin nga nila dyan sa part na naihian na kaya nag-iiyakan sila at isa pa talagang naliliitan na sila sa pwesto nila kaya naman pinlano na rin ni Mother na ilipat na nga po sila ng bahay. Pero sa susunod na video no na nga makikita yon. Sa video natin ngayon ay paglalaroin lang muna natin ang mga puppies na to dito nga po sa loob ng mga gulong na tinanggal kay McQueen. O diba ang syala nakagulong lang. Noong huli nga inilabas natin sila sa gulong ay talaga nagsitulog lang sila sa sobrang sarap ng pakiramdam dahil nga presko dito sa labas. Pero ngayon talagang naglaro-laro sila dito. Dahil rin nga malalaki na sila at kailangan nila ng malaking space ay dalawang gulong na nga ang inihanda ni Mother dyan at tig tatlo na nga lang na puppy ang nilagay para nga makagalaw-galaw naman sila. Noong una nga medyo conscious pa sila at hindi ganong naglalakad yung iba, pero yung iba tingnan nyo talagang for the ihi na, for the ikot na at talagang nagkukulit-kulit na. Kitang-kita nyo na rin nga pala sa video na tong itsura ng mga puppies netong si Achichi. Talagang antataba nila at napakagaling naman kasi talagang magpadede nitong si Achichi. Palagi nandun sa mga junakis niya pagkatapos kumain. Andito rin nga pala si Mama Cat nung time na to pero hindi naman niya pinakikialaman ng mga puppies at bati rin naman sila ni Achichi talaga. Kaya naman okay lang na andito rin siya kahit andito ang mga puppies ni Achichi. For the walking-walking na rin nga sila dyan, nag-aamoy-amoy at nag-iikot-ikot sa paligid at nung una ganyan pa lang talaga yung ginagawa nila at wala pong masyadong laro-dalo dahil nga po syempre kinikilala pa nila yung area. Anyways, eto nga pala mga puppy na to guys ay tatlong males at tatlong female. Kung makikita nyo, mas lamang talaga yung mga medyo dark colored kasi dark colored naman ang bumaba kay Achichi. Meron nga lang siyang dalawang light colored puppies pero puro yung kulay nila, hindi nga gaya ni Achichi na batik. Speaking of puro, ay purong-puro din ang pupo ng batang to. Ayan kasi inabot na siya ng pagpupo dito kaya naman hinawakan muna ni Mother yung ibang puppies para hindi nila mayapakan yung pupo na yan. After nga nun ay dinakot na rin naman ni Mother. Huwag kayong maglala, sanay na sanay naman si Mother sa ganito kasi nga syempre marami tayo mga puppies din noon. Dito nga sa kabilang gulong ay may nagpupo na rin. O diba mukhang talagang naghanap lang sila ng pupuan kaya sila nag-iiyak at nung maramdaman nila itong area na to ay masarap daw pala tong pupuan kaya nagsipupo na talaga sila dyan.
For the dakot rin nga si mother talaga dyan at nakaabang rin naman sila at binabantayan at nakikipaglaro pa rin nga sila sa mga puppies habang andito sila sa labas. Hindi na rin nga kasi talaga gaanong kahabaan ang pagtulog ng mga puppies na to.
Yes.
More on laro na nga sila kaya kailangan nakakaikot-ikot na nga sila.
La.
Very happy naman ng mga puppies at pati na rin nga ang ating Ate Bibo dahil nga may mga kalaro na naman siya ngayon na cute na cute na mga puppies. For the bantay rin syempre ang kanilang ina na si Achichi.
Peace.
Syempre overprotective mother ang ating first time mom na si Achichi, pero syempre safe naman ang mga puppies niya dito.
Ay wala din naman din eh, mga uto.
Dito nga lang talaga inilagay sa gulong para hindi nga sila gaanong makalayo at isa pa ayaw din natin na masyado silang ma-expose muna sa sahig kaya nga may latag rin.
Akala sila eh, walang kasama. Wala daw ba ito sila puro puti na, wala daw yung makulay itim.
Di nga kasi tayo sure kung okay ba yung sahig dito sa loob at kung safe ba yan para sa mga ganitong puppies na medyo fragile pa dahil syempre pumapasok tayo palagi dito kahit galing tayo sa labas.
Yan.
Alam nyo yun, maaari kasi tayo makatapak ng kung ano-ano mga virus sa labas at madala natin sa ating mga tsinelas at maipasok natin sa loob ng ating mga bahay.
Yes.
Kaya noon magtataka kayo minsan na kahit hindi naman po talaga inilalabas sa mga doggies nyo ay nagkakasakit ay siguro nga po ay nadadala din ninyo papasok ng bahay.
Hey.
Anyways, mga pagod ng mga puppies, pinagsama-sama na nga sila at hayan mga tutulog na rin at sama-sama silang matutulog ngayon dito sa labas.